Guys! Hello, Sylvia, my love! Hello! So, dito kami, guys. Dahil kami ay bibili muna ng aming breakfast. At dito na Kuya Mike! I am! Eh! On the way kami to Casa Esperanza. Ay, ang ganda naman ni Budjoy namin ah. Kasama si Budjoy ah. Parang nahihilo ka pa, Budjoy ah. Ay, Sylvia, my love. Say hi. Hi. Kanina kumakanta happy birthday ah.
Happy birthday.
Hindi po. Hindi po. Nasa si Macdo mo? Eh. <laughs>
Happy birthday, Mama.
Happy birthday, Mamu. Eh.
Mama.
<laughs> Ano pala may-ari, oh. Si Ate Irene, oh. Excited siya. Dinuduro siya, oh. Ate, tulungan mo kaya ako. Welcome to my house. <laughs> Ang ganda. Thank you, Ate Roslyn. Ang ganda naman ng view. Wow. Ang ganda ng Casa Esperanza. Ganda.
May Spider-Man.
Hi guys, we're here na. So kami ay nag-uusap-usap ngayon kung paano iuuwi yung napakalaking gagamba na to. Saan ba ilalagay yung napakalaking gagamba na yan? Laki oh! And mga kasama natin guys. Hi Yo! Hi Lee! Ito naman businessman nating partner. <laughs> Hawak na hawak sa laptop eh. <laughs> Baka naman pagtalo mo swimming pool, yakap mo pa yan ah. <laughs> May zoom. May zoom.
Attorney. Si attorney naman.
Attorney.
Ang ganda ng lugar dito, guys. Ayan. So, pagpasok nyo dito sa mismong receiving area nila, ito yung napakagandang view, yung napakagandang pool na yan. Diba? Ang sarap-sarap sa mata ng nature. So happy, we're here. Ayan. Then, magta-try din tayo magluto sa kitchen nila dahil pinayagan tayo ni Mizzy. Sa mga hindi pala nakakaalam, ang owner ng Casa Esperanza ay isa sa mga ninang namin ni Nonrev sa kasal, si Miss Zsa Zsa Padilla and si Tito Conrad. Magtataka ka pa ba kung bakit napakaganda ng Casa Esperanza? Si Tito Conrad ang gumawa. Diyos ko, at nag-design niya, guys. So later, guys, papakita ko pa sa inyo yung iba't ibang mga area dito sa Casa Esperanza. So for now, mag-aayos muna kami ng aming mga gamit dahil kararating lang namin. I'll see you later, guys. Ano yan? Sige, bigyan mo kay Mama.
Punch, punch.
Plants?
No.
Hindi naman yan plants. Ito yung plants, oh. Ay, may mga leaves daw sa trees. Yung leaves nandun sa mga trees, oh. Stay ka lang dito kay Mama. Stay ka. May spider daw. <laughs> Spider, spider, spider. Kita mo yung spider? Where's the spider?
Ayun!
Ayun ang spider daw. Merong spider dun, oh.
Ay, spider yun!
Ay, spider. Ay. <laughs> Ay, ay, nako.
Oh no!
Oh no! <laughs> Sa N!
4.
Pustiso! At Irene! 40! Sunod na bola, mga ka-twinkle, sa G! Ngumangat, ngat, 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 ngat!
Ano yun?
Siya na Irene pa rin. 5-2, 52!
5-2.
Sa I! Dalagang dalaga! Sweet 16!
24. Dalagang dalaga.
Sweet 16, virgin na virgin si Ate Irene. <laughs> Sa O!
Sa'yo, sa O.
Kalbo!
Abo!
Yeah!
Sa N.
Ano sa N?
Pustiso.
Pustiso. Ah, very nice ng room namin. Ang nice naman. Yay!
Pababa na po tayo. Let's go swimming na tayo. Magpapalit tayo ng pang-swimming mo, ha? Ay! Ay, nagjo-jump. Ang galing naman. Ay, ang galing talaga. Ay, ang galing naman ni Silvio. More, one more, one more. Yay! Wow, ganda swimming pool. Hi, Tito Mike. Tito Mike, wait for me. Talon-talon siya, oh. <laughs> Yay! <laughs> Karir na karir niya yung paglolobo ng ano, salbabida ni ano. <laughs> Yo, dito kayo! <laughs> Beb!
Ah.
Tignan mo ako!
Ah.
Tignan mo ako, Beb. Beb! Hey! Beb!
<laughs>
Candidate number 1 from Sampaloc, Manila.
Ala. <laughs>
Hey!
Silvio.
<laughs> Asa si ano?
Si mama mo?
Asa si Baby Sylvia?
Silvio.
Dun, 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 dun.
Kiss, kiss, kiss.
Love you, Baby Sylvia. Swimming na swimming na ako. Pwede ka na, te. Alam mo, may pinupuntahan ka dun sa area na yon. Sino?
Papunta yung guard dun kanina.
Papunta si Kuya Guard, nagbubukas ng mga ilaw. Ikaw ha? Anong ginagawa mo, Ate Erin ha? Wow! Mami. Hi! Ay, naka-shower na si Sylvia. Dare! <laughs> Mama, Papa? Hi guys! Gabi na, gabi na ngayon. And maya-maya ay mag-aano na tayo ng dinner. What's that? Yan, kaliligo lang namin ni Silvio. And yung mga boys, nag-swimming pa sila. Umuulan dito ngayon, medyo umuulan. Sana nga bukas walang ulan. Dinner time na later, guys. May bulalo, oh my God, may bulalo. Hi guys, dinner time. Hey! Hi Silvio! Hi Silvio, my love. Hello! Hey, wow, bulalo soup! And crispy pata for dinner. Wow, guys. Thank you, Lord, for this food. Mga katuwing, kaya kain na tayo.
Do you like it better when the sky is blue? I know I do.
Hi guys!
Hi guys!
Ay, epekto ng bulalo yan ah. Uy, uy.
Ito nga guys, nag-brown out kasi dito dahil nagkaroon daw ng sunog doon sa may bandang bayan. Kaya ayan. So sabi nila kuya, wait lang daw kasi i-on na nila yung generator. Wala tayong makita oh. In fairness dito kahit walang aircon, malamig ano. Umulan kasi. Tuloy sila ng kwentuhan kahit brown out. Oh, wait kayong ano, kuryente. Yehey, may kuryente na. May kuryente na guys. Sleep na siya. Hello, my love. Sleepy ka na? Yes, sleepy na ang bulilit. Sleepy na ang Kuya Silvio. Kiss ko yung hand mo. Kiss ko. Love you. Hold hands, Mama. Hold hands. Hold hands kami, Mama. Hold hands. I love you. Hi, peace, everybody. Love you. <laughs> Hi, guys. Nagising ako ngayon. 3 a.m. na. Kasi nag-CR ako. Tingnan niyo naman yung mag-ama ko. Tingnan niyo yung itsura nila. Ayan si Bujoy. Si Silvio. Cute-cute nilang tatlo. <laughs> Sarap ng tulog ng mag-ama ko. Oh, dalawang boys ko. Hi, Bujoy. Good morning, Silvio. Good morning, Bujoy. Hi, Ate Irene. Sleep pa si Papa? Yes? Bakit nagtatampo si Silvio? Kinis lang naman ni Papa si Mama, tsaka nag-hug. Hindi lang naman nakiss agad, nagtatampo na oh. Silvio. Sorry. Hug naman namin si Silvio tsaka si Papa kasama din. Nagtatampo agad oh. Aray ko, tinatakpan mo yung eyes ni Mama. Aray, aray.
Walang light no, babe, no?
Naasog pa yung nose ko. Sino ba na ano pa yung nose ko? Ouch! Love, love, love. Aray ko, aray ko. Masakit, masakit mo, Lilit. Ay, ay. <laughs> Aray! Ay, aray, aray, aray. <laughs> Silvio, ah. Aray ko, ah. Ha! <laughs> Gulat siya. Gulat. Oh. Ha! <laughs> Ha!
You did do what?
<laughs> Good morning, everybody! We're going to the kitchen. Sabi, anong gagawin natin sa kitchen? Magkukook ba tayo sa...
Ay, bakit na ganyan ka?
Oo! Bakit nagagano?
Dito simbahan, sabi, nagdasal sa...
Dapat. Akala niya yata altar.
Oo.
Bakit bigla
<laughs> Nagluhod.
kang lumuhod, Silvio? Ah, kasi nakita niya nagmimisa ako doon sa ano.
Oo. Naganyan na siya agad.
Doon sa ano to, sa TV.
Oo. Akala yung simbahan.
Akala niya yata, kasi may ganun-ganun.
<laughs>
It's okay, Silvio. Nag-pray ka na kanina, Silvio, kay Nazareno. Paano nag-pray si Silvio? Paano yung pray mo, Silvio? Pray? Amen.
Very good.
Siyempre, hindi pwedeng hindi titikman ang pansit Lucban. And of course, meron tayong mga halo-halo dito. And burger from Buddies! Yay!
Love you.
Love you.
Love you.
Love you, yo, yo, yo.
Love you.
Love you, yo, yo.
Love you.
Love you.
Love you.
Wow!
Love you. Love you, Mama. Love you.
What did you say? Thank you, Mama. Cheers, cheers, cheers. Cheers. Wow. Mmm. What happened to your nose?
Ano yun?
Yan na si Kuya Kiyo. Where's Kuya Kiyo? Kuya Kiyo? Open, open. Open mo, open mo. <laughs> Our dinner for tonight, pork chop by Ate Irene, wow, and Ryan. And syempre ang aking ginataan, ano to te? Adobo sa gata na manok and pork ribs.
Pakita mo yung sinaing ko, babe.
Yung sinaing daw ni Nonreb <laughs> na kinuha. Pinagmalaki pa! <laughs> Hi mga katwinkle, good morning guys. Last day namin dito ngayon and aray ko, hingal ako. Uwi na rin kami maya-maya. So mag-breakfast muna kami at syempre nagluto si Ate Erin and Ryan. Thank you, Ate! Thank you guys. Morning, babe. Si Bujoy. Asan si Bujoy? Bujoy, eat na rin, Bujoy. Eat na dito. Halika na. Hiningal ako, guys. Konting lakad lang yun. Hiningal ako. Grabe naman. Bigat na kasi ng tiyan ko. Ito yung aming breakfast, mga katwinkle. Pakita ko sa inyo. Breakfast time. Wow. Thank you, Ate Irene. Thank you, Rai. And longga long long. Eh. Longganisa. <laughs> Ginagawa mo, Vince? <laughs> Akala ko ginagawa niya, nakagano siya, bebo. <laughs> Paano yan? Nakagano ka, be? <laughs> <laughs> Aray ko, Vince. Ready, ready na si Ate Ellie. Nagko-coffee na, oh. Oh, coffee pa more. <laughs> Hi guys! Mga katwinkle, mapakilala ko lang sa inyo ang napakabait ng mga staff dito sa Casa Esperanza. Ate Ina, Ate Laura, Ate Laura Delen, Ate Abby, ayan, sila yung laging nandito. Yan. At sila Ate Abby ba ano, single? Naghanap pa sila ng boyfriend? <laughs> Ang mga taken na. Ikaw din? Ay! <laughs> Ayan sila kuya. Kuya, hello ka! Hi kuya, my brothers! Hello kayo sa mga katwinkle ko. Hi mga katwinkle. Ayan sila kuya, oh. Thank you so much, kuya. Salamat po. Hi guys! Hi muna kayo dito, Rai. Hi muna kayo. Sabi natin, hi bye. <laughs> Hi bye. <laughs> We're going home, guys. Thank you, my brother. Salamat. See you soon again. Ganda ng place, oh. Tingnan niyo naman yung mga katwinkle, oh.